Papaya seeds. Ito yung nabili kong papaya. Ayan, titikman natin. Hmm. Hmm. Tamis. Hi. Bumili ako ng papaya. Ayan, hinati ko na. Ang mahal pala nito ng papaya. Alam mo magkano to? Ganito kalaki. Ayan o. Oh. Kinunan ko na ng buto pero hindi pa lahat. Kasi na curious ako doon sa mga sinasabi nila sa F B, yung tungkol sa buto itong papaya. So sabi nila, para matanggal yung mga parasites sa katawan natin, gaganda yung immune system natin. Uh, advice nila is maglunok, lunukin, hindi nguyain ang papaya seeds. So yung iba, isang kutsara, teaspoon, or isang tablespoon na papaya. So sabi nila hugasan o whatever, sabi nila bago lunukin. Pero ako, itatry ko. Pero actually, ngayon first time ko, as in first, first time. <laughs> So I'm not gonna lunok the uh, one tablespoon kasi it's first time. Baka mamaya mag-igit-igit ko ba. So ayoko naman tumakbo sa ano. So ito itry ko ng ilan lang muna. Ito ikikip ko to. Sabi nila hugasan, hindi na kaya galing naman to sa ano eh. two, four, six, eight, ten, siguro mga ganito lang. Siyempre talawan pa ta, diba? Hindi ko naman basta-basta. Try ko kung kaya ko siya lunukin na walang water, gano'n. Oh! Sabi ng iba, ah, na, nalunok na nila, mahirap daw sila maglunok. Pero ako saglit lang ang lunok ko. Magaling pala ako sa lunukan. <laughs> Mabilis pala. Oh, lunok ko na. Ang bilis lang, di ba? Madulas nga lang eh. <laughs> Ang bilis ko makalunok ngayon, isi-save ko yung mga buto para, kwan, itry ko siya ng, ano, itry ko siya ng one week. Save ko to for one week. Tingnan ko kung ano mangyayari sa, anong magiging pakiramdam ko na naglulunok ako nito. Kasi, maganda daw to sa katawan.
Parasites daw, focusing sa, sa parasites. So, sabi nila, yung mata mo, yung puti ng mata mo, kung meron daw yung mga ugat-ugat na pula, marami ka daw parasites sa katawan. So, ako naman, gibuklat ko naman yung mata ko, giganon ko, tiningnan ko yung palibot ng white ng mata ko. Wala naman siyang parang reddish ng mga ugat, ng mga ganon. Wala naman ako ganon. So, meaning, wala akong parasites, diba? So, let's see. Basi di na yung gawas bitok ko. Kahadlok-hadlok pa naman kog mga uod, mga ahas. Mao na number one na makapatay gyud sa kuha kay kuan, ulod gyud sa uod talaga ako mamamatay. So, ngayon, kahit nga plastic, hindi ko siya kaya ihawakan eh. Alam ni Felio niya na talawan gyud ko anang mga halas-halas ba, mga uod, kung mga ano pa yan. Gamay dako, plastic. Takot ako niyan. So, ngayon, ah, uh, eto, nagkuha ako. Alam mo ba, magkano to? Six dollars ang nabili ko nito. Kasi, nung una, kumuha ako nito mas malaki, fifteen, binalik ko. Kasi ang mahal. Hmm. May kasama buto, nilunok ko na lang. Hmm. Hmm. Sarap, nilagay ko sa fridge. Malamig. Hmm. Hmm. Papaya seeds. Try ko to for one week. And let's see, update ko kayo what will gonna happen to my body.